Maayong adlaw. Ang anak lagi taw na ako ang bigal. Ikaduha na ro ka adlaw. Ang anak pulo ka buok. O ugma ikatulo ka adlaw na. Pakano na to kay hapon na. Murag nangayo na. Banha na kayo sila. Mo ni ang anak ko. Oh. Maayo, thank you. Kay healthy na ng pulo. Maayo sa dun timpo. Bidayogan sa maayo timpo. Oh. Maayo ang vaccine. O, pakanan dyan ako. Wow. Wa pa na ako maligo ng inahan. Pasensya lang gino kayo kay wala pa na ako nagiligo kay kuan pa kaadlaw ba. Uh, karon eh. So! Uy! Suwaton pa ginani mong kuwaron. Gaano pa sa. Thank you. Healthy kayo ang nine out ten. Pulo ka baktin. Malaya bo ang kuan? Peds dare? Nga nayabo tanan. Piwanan pa ko no. Ano dito? Bana kayo na. Ngayo na. Gawas oh, tipag. Ayo kay na kuan na siya. Nakapanganak na ba? So, mao ni ang anak. Ako arang gisulod kay nagpakaon pa ko niya. Magsige atras abante ang inahan basig mga yatak.
Pulo ka buok. Mayo kay healthy, healthy tanan ba? Wala pares tanan kadagkuon. Mao na siya ika ugma ikatulo ka adlaw iyang pagpanganak. Nya wala pa nako pakanagin maayo kay matamat lang kay basig kuan ba. Mag ilanat magkuan siya. Matamat lang unya nako birhag pakaon makaabot na og lima ka adlaw. Ugma adlaw mo inject ko og iron sa Bactin katulo ugma ka adlaw. Kani ang tapad niya mo anak pud ni. Kuan ni siya kanang pitsa tres, uno ugma, dos, tres. Sa pitsa tres po na mag one hundred fourteen kana. So ako gani na siyang ginapakaon na og kuan. Ah, sagol-sagol na milk maker iyahang pakaon ba. Kung wala gid ko gapakaon gid nagingon na mag one ten pa kadlaw pakaon na wala pa. Unya na ko pakaon sige og milk maker kanang may mga anak na gyud, syempre kay mao na pang pagatas. Pero karon ginasagol-sagulan na nako parang ma unda na kuan iyang didi ba. Siguro mga di pa gini eksakto gina one hundred fourteen, mula pa siguro gamay. Kani siya eksakto gina one hundred fourteen. Ani ba? Eksakto gina one hundred fourteen siya nanganak, twenty-eight atong gahapon tong gahapon usa atong sang adlaw ni siya nanganak twenty-eight. twenty-eight sa gabi eh. Mga alas diyes siya sugod og panganak. Ah, alas diyes. Dili alas siyete. Nahuman mga alas diyes. Ah. Wala pa na naligo, kunyari naligo og magkuan na kaadlaw. Mag five maunom ba na. Kato busong sad to niya. Uno o uno na siya mo. Maabot rong uno duha. Pero akong nabalakan kay hang nasi bukol sa kuan ba, siya napita ba. Na bukol, ay bukol pero kuan lang ako na siyang birahan naman ako pakaon para mauli-uli uli-ulian siya katulad busong naman siya basig sa stress niya ba. Stress guro siya kay medyo hugo na siya mo. Dako na yan siya no. Kare kuan na yan ako kanang bigalon pa nako. Pure Landres ni siya. Landres ang inahan o gamahan. Sungko ko ni ba kay para madugdungan gani ako ang bigal. Tapos ako gahigda oh. Mo duha ka bulan na ron. Oh, gahapon twenty-eight ato twenty-eight duha na. Pero mutakal wasak na gilid.
Kay kalma ba? Landres ang pag-mix sa large white. Large white ang inahanan nimo. Large white. Landres ang kuan. Ah, landres niya. Tako kay dunggan, tanawang dunggan. Sa kuan pa ni magbulan sa pizza dose. Pizza dose ni magbulan. Kare kuan na ni katong twenty-five. Usa po ni kabulan ang twenty-five ni naulagan mo. Ang tambok siya, busong ni. Busong na ni kasi siguro na ko kabusong ni siya oh. Dako na yung tiyan ba. Dako tiyan, busong ni siya. Ano, ang kaluyan lang. Masig daghan-daghan ng baktin. Ano ba? Ay murag dako kay tiyan no. Kita ninyo. Dako kay tiyan ba? Hmm? Dako kay siya tiyan. Healthy guro aw di lang. Okay lang bising dutay lang. Ah, basta healthy lang nanay kay may sunod pa man. Mao naman gina naanad naman ko anak kay kare pa lang daan no. Ang gisundan biya ning anaka atong kuan usar to ka buok. Kani nya karon pulo kaluyan. So kanaw. Dugay na kayo na kuan mo. Dugay kayo na busong ba kay sige ra kahulugan. Oh, dili busong kana. Oh, ubo. Areng baktin akong gisulod kay si papakaon ko niyan limpyo ko basa. Ay pasulod are. Ano dre? Gikutihan gigbukot kong sawa ba kay ganina ulan man. Ulan ganina mga alas dos alas tres yung ulan. Nakay ambi nasa sulod. Di man nag og mabuy-an naman akong baktin dire kay namay ka ng kabi screen ba kani screen ako ano kabilya aw miswire miswire tawagan ni di man kagawas dito baktin. Di argi ng baktin. Ngayo ibutang nako kay ngayo. Natawag sa nanay. Natawag ang nanay mo higok-igok ah. Sulod. Hmm. Ay tulog nila kay nanay. Uga kay nadra mo. Butang ako sulod kay basig mitakan kay mga atos abante dana. Pagawas na to kay ngayo. Ngayo pagawas.
Isa. Init sa ludo. Dua. Tulo. Nakuha na ko dari bas bangag. May nang inahana kay butan. Upat. Lima. Unom. Ah, pastar gina sila yon. Pito. Uy. Walo. Siyam. Pulo. Pulo. Nagagatas, matamat daghan ang gatas. Hugaw pa ako kay wa pa ka duha pa ka adlaw ugma mo ko mag-iron. Magkapon ko ani. Dungan ra pod sa iron sa katorse katorse ka adlaw ba. Magabi eh, dira na ko ginauna inim gabi eh. Pagukan. Pagukan na ron pondo na sila. Dali ra man mo busog kay gagmay pa man. Sigawan ta ni suga ba. Tulog ng kuan. Early win pa akong inapakaon na niya. Wala pa na ako na sa kuan. Ako nang palitan ng starter ugma ako nalakot-lakot ang starter yung pakaon. Kay para kuan ba. Kaya purga naman ako na siya. Napurga na nako na kuan na purga na nako og kuan. Purga na nako na siya ba. O purga na niya powder, ivermectin na powder ang gagmay na sa Shiba. Ah, paguka na. Pa.
Tulukan na siya.